Isa ka ba na nag-aalaga ng manok na talaga ngayon ay problema natin yung isang molting season o talagang paglulugon ng ating mga alagang manok? Kaya ngayon, ako dito may hawak na pamurga. Yan, bakit po natin kailangan purgahin yung ating mga alagang manok, lalong-lalo na sa molting season, no? Kasi yung iba, pinapabayaan talaga nila yung mga alaga nilang manok kapag lugon. Sa atin, iba po, no, yung ating practice. Yan, as a backyard, talagang inuugali ko na magpurga ng aking mga alagang manok. 15 to 30 days, ang ating mga pagitan. Kaya yung mga manok ko, kahit backyard ako, talagang magaganda yung kanilang hipo. Tulad niyan, no, yan, pinapakita ko sa inyo isang molting yan, no, talagang naglulugon. Bibigyan po natin yan ng suplemento para yung mga binibigay nating pagkain, talagang na ano talaga, na absorb talaga. Kasi mga kachanchan, yung pagtubo ay nasa dugo po yan, yung balahibo, no. Kaya magbigay tayo ng vitamins, masarap na pagkain, talagang ma-absorb po talaga ng maayos kasi wala siyang bulate. Talagang walang mga tapeworm. Kaya magpurga po tayo mga kachanchan, no? Huwag na huwag po natin pababayaan yung ating mga alagang manok. Yan, tayo painom, no, magpurga at magbigay ng suplemento kapag ito ay